Hello po mga kalaki, magandang umaga po. Andito po tayo ngayon sa palengke namin at mamimili ako ng tinapa. Ayan, gusto kong ulam tinapa tsaka itlog na pula mga kalaki. Siyempre po kamatis, pero bago yan, siyempre ibibigay ko na po mga three digit lucky numbers ngayon pong umaga. Umpisahan po natin sa Israel, zero one seven, Las Vegas, eight two nine, Alaska, three one six, Saudi, two eight four, Japan, one three two, Italy, seven two eight, Germany, three one four, Korea, two zero nine, Greece, eight four four, Canada, one three six, Mexico, nine three two, Australia, seven eight four, India, two four one, New Zealand, six zero five, India, seven seven two, Philippines, one three five, Thailand, two five eight, Malaysia, nine two seven, Dubai, six two six, Hong Kong, one one nine, Singapore, seven zero seven, China, two eight nine, Texas, three one five. Ayan po mga kalaki, mga three digit lucky numbers. Ngayon pong alas otso ng umaga, takbo na sa suki niyong outlet. At gusto ko nang kumain ng tinapa. Ayan, magpiprito ako mamaya niyan, no? Tsaka ayan yung sibuyas, oh. Mga kalaki, good luck po at tara po. Mananalo po tayo ngayong alas otso ng umaga. Claim it, three digits yan ha. Pwede mo yung i-rumble. Good luck.